<clears throat> Yun, magandang umaga sa inyo, mga kaibigan. Mga kababayan ko, mga kapwa ko Bicolano, marahay na aldaw saindo gabos. Sabak na naman tayo ngayon sa paghahanap buhay, mga kaibigan. Punta na naman tayo sa laot. Ito, sinusuong natin yung putik bago tayo makarating doon sa ating bangka. Kasi malayo yung napaglagyan ng ating bangka. Malaki-laki ang low tide ngayon. Samahan niyo ako, mga kaibigan. Salamat sa inyong suporta. Sa mga laging nandyan. Salamat sa inyong panonood. Paki-like and share nyo naman, mga kaibigan, para ano, malaking tulong na yun sa amin ng mga content creator na maliliit. Shout out nga pala kay Mr. Idol TV, tsaka kay Sam Backyard, shout out sa iyo. Luis Salgado Vlog, shout out. And Randos Moto Vlog, shout out. Melchor Roda Vlogger, shout out. At shout out sa inyong lahat, mga kaibigan, ng mga subscriber ko dyan at mga solid followers ko dyan sa Facebook. Yun. Dito na tayo sa ating bangka. Yung bangka natin na ito, kahit ano, kahit na walang ulan, lagi na lang maraming tubig. Palibhasa may kalumaan na. Pero okay pa naman. Siguro dumadaan lang yung tubig doon sa ano, sa piting. Sa piting yung ano ng makina. Ilisi, dinadaanan ng ilisi. Siguro doon lang dumadaan. Kasi yung itong mga body na to, wala pa naman, okay pa naman siya. Almost 1 year pa lang naman tong bangka na to. Kasi yung dati kong bangka, binasag ng ano, binasag ng bagyo. Naka-insured siya, naka-insurance yun, kaya lang hindi ko siya napicturan. Dapat pag ano ng bagyo, pag ano, insured, picturan mo kagad at ipapasa sa doon sa BFAR. Hindi ko siya naasikaso. Kaya nga, ano nga ng pag-asikaso rin sa bahay. Kaya wala ko nakuha. Yun, punta na tayo. Doon na tayo magkita-kita sa laot, sa pagbata ko na ng aking crab. So yun, hanggang dito lang muna. Na tayo ng gasolina. <clears throat> Hindi ko matanggap na ako'y iwan mo, at kay hirap tanggapin dito sa puso ko, labis kitang minamahal. Ako ngayon ay nag-iisa.
Hindi ko matanggap na ako'y iwan mo at kay hirap tanggapin. Dito sa puso ko, labis kitang minamahal. Ako ngayon ay nag-iisa. So yun mga kaibigan, tara, punta tayo sa laot. Ay, salamat sa Diyos. Madali nating nahanap ang ating palutang. Ano, meron? Meron? Ewan ko sa'yo, di mo ako marinig eh. Kaya tanong ko kung meron eh. So yun mga kaibigan, tara. Dito na tayo. Yeah. Sana may biyaya. Naku po. Layman! Walang laman. Ay, nako. Ay. Sana may biyaya. Nako. Isang piraso. Isang piraso. Ayun si Buboy, nauna nang magpandaw. Katatapos lang niya. Wala. Mukhang mahina ngayon ah. Ay, naku, isa rin. Isa na naman. Paisa-isang piraso lang. Oh. Dalawang piraso. Inubayan mo ada, upay.
Ha? Saan?
Ah. Kala ko inubayan mo.
May bangkay dito eh. Ito pagka ganito, napatungan tayo ng isang trap, napakabigat. Oh, ito, may trap nga oh. Yeah. Ito, napatungan tayo ng isang trap. Ambot. Bangkay. Grabe ang bigat. Dako. Ito mga kaibigan, lalo pag maalon. Tiyempo ng panahon ng habagat. Pag ika'y napatungan ng ganyan, kapwa mo trap. Napakabigat niyan. Pag maalon, lulunurin ka. Kasi yung tubig, papasok dito yung <laughs> sa ano, sa loob ng bangka. Tulad nito, walang alon pero hirap na hirap ako. Kailangan natin tanggalin yung pagkakatali diyan sa atin para mapalusot natin to. Yan, laman niya, oh, isang piraso lang din, oh. Isang piraso lang na nakapatong. Hiningal na ako. Lalo pag marami yan. Kaya dapat pag nag-ano, meron kasi iba, basta na lang naglalatag. Di na nila tinitingnan kung saan papunta yung palutang nung naunang maglatag. Kaya minsan napapatong sila. Pag maalon, kawawa naman nung nasa ilalim. Papakahirap. Kawawa. Pasok lahat ng tubig. Siyempre, pag tapon ng alon sa tubig, pasok yan sa bangka. Kung maliit ang bangka mo, kagaya nitong bangka ko, maliit lang to. Ang sukat lang nito ay ano, yung haba, 4 o 5, mga 5. Kaya pag ang alon, ano dito agad. Pangkalmadahan lang to, pangkalmada lang. Yan. Yan, dagdag pa, dagdag. Para ano, bili tayo ng pang-araw-araw.
Yan. Yan. Okay. Alright. Alright. Okay. Makadalawang kilo man lang. Ay, samok lang sa saro man habo na mag... Tinataktak na, grabe na isaramok. Habo pa maghulog. Nagmamadali tayo eh. Makalipat tayo ng area. Yun. Alright. Ay, lagi na lang sa dulo ang meron. Yung sa umpisa, unti. Ay, salamat sa Diyos. Meron din sa dulo. Siguro makadalawang kilo rin tayo, mga kaibigan. Okay na to. Ayos na yan, basta meron. Bigay ng Panginoon yan. Magkunti man, magmarami. Sa kanya galing yan. Pasalamat tayo. Yun. Meron pa. Nasa dulo, ah. Apat na crab. Ito, apat na crab ang tinamaan ng laman. Urong tayo doon. Dito na rin tayo sa lugar na 'to maglatag. Uurong lang tayo doon banda. Kasi ano eh, hindi ito may laman. Ito, isang piraso. Last na to, last. Pinakadulo na to. Isang piraso laman. Yun. Meron pa rin. Dulo na. Meron pa rin. Dulong-dulo na.
Ito ang ating bato. Yan. Bato. Palutang. Yan. Yun mga kaibigan, tapos na tayo. Hanap tayo ng panibagong paglalatagan pero dito na sa area to. Urong lang tayo dun. Kasi dito tumama sa bandang dulo, apat na trap. Ito. Huli natin. Oh. Siguro mga 3 kilo. Pwede na to. Nakabili ng ilang kilong bigas yan. Meron pang ano, tawag dito sa amin balat. Kinakain to. Kaya lang madalang pa, kaya binibitawan muna namin. Baka makasimilya siya. Mahal ang kilo niyan. So yun, hanap tayo ng ano. Mapaglalatagan muna.
Tayo, mga kaibigan, dito tayo sa bahay. Yung napagbintahan natin ng ating ano, alimasag. 250 ang binta. Ito, 150 ang natira kasi inutang din ng anak ko. Pambili daw nila ng bigas. Hirap ng buhay ngayon. <laughs> So yun, hanggang dito lang tong video, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta. Lagi kayo nanonood. Thank you for watching, mga kaibigan.